Balikan ho natin ang ating episode ng Face to Face, Hirit ni Doctor Love, My Playboy Tomboy.
Lynn, ano ang nangyari? Bakit ikaw ay ipinagpalit ng iyong ah, live-in partner?
Hindi, simula po nung January po, nagkaanuhan na po siya, parang nanlalabo na po siya sa akin.
Na, na, nanlalamig.
Opo, nanlalamig na po siya sa akin, parang wala na po siyang oras.
Pero gaano kayo katagal?
Ano na po kami, one year na po.
First time mo bang nagkaroon ng rela- karelasyon na tomboy?
Dati po, nagkarelasyon po ako ng lalaki, may anak po kami. Iniwan niya po ako, kaya ginawa ko po, nakipagrelasyon po ako sa tomboy. Nakakala ko po na siya na po talaga. Pero hindi ko po alam kung totoo po siya sa akin.
Sa tingin mo ba meron siyang iba?
Tinatanong ko po siya kung meron. Gusto ko po talagang malinawan sa kanya kung meron po ba siyang iba. Kasi hindi po talaga ako papayag.
Wow.
Hindi po talaga. Ipaglalaban ko po talaga siya kasi napamahal na po yung anak ko sa kanya.
Yung anak, ayun.
Lahat po gagawin ko.
Oo, yung anak.
Siya naman ang partner ni Lynn na tila meron na daw iba. Ipaliwanag mo ito, Rose B, pasok. Rose B, diretsahang tanong. Totoo bang ipinagpalit mo na or may ipinalit ka na kay Lynn?
Opo.
Lahat ginawa ko sa'yo! Lahat ng pagmamahal binigay ko! Bakit ganito ginagawa mo sa akin?
Kailan kayo huling nagkita, Rose B, ni Lynn?
Nung bago mag-Valentine's po,
What happened? Kasi may dahilan eh. Bakit nabaling ang pagtingin mo sa iba?
meron po akong ano, bagong katrabaho na siya po yung pinalit ko sa kanya. Ah, parang nawala na ako ng gana, ng gana sa kanya. Kasi nananakit siya, mapanakit siya, tsaka bungangera
Yun.
Sinungaling ka!
siya.
Sinungaling ka! Lahat binigay ko!
Bungangera, katulad ng paano.
Kagaya pag late ako umuwi galing sa trabaho, bubungangain niya ako. Saan ka galing? Sino naman kasama mo? Yung po pinaghihinalaan niya po talaga ako. Kaya
Kasi nga, totoo! Totoo ang ginagawa mo! Dahil noon, hindi mo yung ginagawa. Umuwi ka sa tamang oras! Nag-update ka sa akin kung nasaan ka na, kung pauwi ka na. Ngayon, wala na!
Kaya nagduda ka na, Lynn.
Opo, simula po nung January yan.
Bakit ka naiiyak, Rose B?
Naawa lang po ako sa kanya.
Medyo nalalabuan ako, naawa ka pero hindi ka nagsabi ng totoo. Kung hindi mo na mahal ang tao, pwede mong sabihin. Madali sa ating sabihin yon, pero sa totoong buhay, mahirap talaga. Diba? Na sabihin, kasi maawa tayo, yun yun eh. Madalas nagsistay ang awa kesa sa pagmamahal. Minsan natatapos na lang ang buhay niyo mag-asawa dahil awa na lang sa isa't isa. Diba? Wala na masyado yung love or nakasanayan na pag-ibig, ay na pagsasama. Rose B, bakit, sorry marami akong bakit, kasi nagtataka ako, doon sa pinagsamahan niyo ni Lynn, ano ang nagpabago ng pagtingin mo sa kanya? Ano yung nagpawala ng pagtingin mo sa kanya?
Yung madalas niyang pagbubungang, pagbubunganga sa akin.
Pagbubunga nga, naingayan ka, nananakit, Lynn?
Oo, tapos,
Hindi po totoo yan.
tapos nagi, pinaghinalaan niya po ako. Nung samantalang wala pa naman nung time na yun.
Sinungaling po yan. Simula po nung nagloko siya, yan na po ang sinasabi niya. Nananakit ako kahit hindi naman totoo.
Okay, so hin- totoong nananakit, hindi.
Totoo po. Eh, pero hindi niya po inaaminin dito.
Sinungaling ka!
Hindi niya po aaminin niya kasi marami nakakarinig.
Kasi nga nagloloko ka na! Nagloloko ka na!
Alam mo yun sa sarili mo kung totoo yung sinasabi mo o hindi.
Um, alam mo kasi yan, ikaw ang ano, alam mo sarili mo kung ano yung ginagawa mo!
Malamang hindi ka aamin. Hindi ka aamin kasi marami nakakarinig sa'yo.
Alam mo yung ginagawa mo!
Marami nakakarinig sa'yo kaya hindi ka aamin sa ginagawa mo kung ano yung mali mo, kung bakit kita pinagpalit sa iba, kung bakit naiisip mo na ganyan.
Alam mo kung bakit? Kasi nga ganun yung ginagawa mo sa akin, di ba?
Okay, ang nangyari ay hindi kayo nakapag-usap bago nangyari itong mga bagay na ito. So aayusin natin kasi minsan mahirap, Ate Lynn, ipilit ang sarili sa taong hindi na hindi ka na kayang pakisamahan.
Ayaw na.
Pero dahil tayo naman ay may mga dignidad bilang mga nanay, and Rose B, may anak ka. Ano nangyari? Ilan ang anak mo?
Tatlo po.
Tatlo. So may kinasama kang lalaki.
Opo.
And then,
Then, ano, naghiwalay kami kasi ganun din. Hindi na kami nagkakaunawaan din. When, nalaman ko rin naman na niloko niya ako. Kaya nakipag-hiwalay ako sa kanya. Naisip ko, may mga tropa ko mga tomboy. Isip ko, naisip ko na baka dun sa babae ako swerte. Hindi ako swerte dun sa lalaki.
Celine, handa ka bang ipaglaban si Rose B?
Opo.
Aware ka ba nung naging kayo ni Rose B, merong Lynn?
Di ko po talaga alam na may link siya at di ko pa po siya
Kasi malandi ka! Ang pakakati mo, sobra!
kaya pagkakilala ko po talaga sa kanya single.
Dapat kasi inalam mo muna yung ano, sitwasyon niya! Bago ka na gano'n lalandi!
Taong bahay lang kasi ako, taong bahay, trabaho, taong bahay, trabaho.
Dalaga ka!
Okay. At so, ngayon na alam mo na meron palang nasasaktan o may sinagasaan kayong tao, anong masasabi mo, Celine?
Hindi ko naman po talaga alam na mayroon siyang karelasyon. Nagkamali din po talaga ako kasi hindi ko po i- inalam muna.
Sinungaling yan.
Pero
Pero ngayon na alam mo na, ipagtanggap mo pa rin ba si Rose B?
depende po sa kanya kung anong sino pipiliin niya sa amin dalawa. Pero ako po, mahal ko po talaga siya.
Pero ikaw, mahal mo siya, si Rose B.
Opo, mahal. Opo.
Pero pag pinili niyang muli si Lynn, ay tatanggapin mo. Kasi mas matagal silang magkasama.
Opo, para po sa mga bata. Opo, para na lang po sa mga bata yun. Maawa na lang po ako sa, sa mga bata po kasi lumalaki na yung mga bata, siya nakikilalang kasama ng nanay niya.
Pero hindi kasi katwiran yon dahil kung hindi naman magiging masaya, 'di ba, ang samahan, mga bata rin ang naapektuhan. Ang importante sa pagsasama ng magkarelasyon ay pagsasamang masaya para yung environment ng mga taong nakapalibot sa inyo, kung may mga anak man tayo, ay masaya ang kanilang kinalakihang environment and harmonious, tahimik, no, na, 'di ba, ma, ma, maayos. Okay, pero mamaya natin malalaman 'yan. Ano ba ang nagustuhan mo kay Rose B, Celine?
Mabait po at maalaga, mapagmahal po, masikaso din po siya.
Okay.
Nakikita natin, mga kapatid, yung kahalagahan ng loyalty or faithfulness sa isang relasyon. Doesn't matter kung sa straight babae sa lalaki, babae sa babae, lalaki sa lalaki. Kailangan yung katapatan ng pagsasama. Pag nawala yun, talagang babagsak ang relasyon. Now, hindi rin magtatagumpay ang isang relasyon kung kagaya ng sinasabi ni Lynn, ipaglalaban ko ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi pwedeng isa lang ang nagmamahal. Kailangan dalawa silang nagmamahalan. Kasi pagsasawaan din yung pagmamahal ni Lynn nung kanyang karelasyon. Kailangan kasi may give and take yan, ano? It's a two-way street. Pareho kayo nagmamahal. Yun ang napuna lang natin ngayon. I have a question kay Celine. Celine, uh, desidido ka na ba dito sa um, uh, uh, decision, decision mo na makipagrelasyon ka kay Rose B? Nakahanda ka ba na ang buong buhay mo ay kayong dalawa ni Rose B ang magkasama? Wala kang, wala ka bang pangarap na magkaroon ng anak na mga naglalaro doon sa bahay ninyo? Things like this. Kay Lynn, um, ang maipapayo ko lang, Lynn, alam ko na unawaan ko na yung mga anak mo ay napamahal na kay Rose B.
Pero hindi magiging magandang basihan yung pagmamahal ng anak mo sa relasyon nyo ni Roseby. Kung sinasabi na ni Roseby, hindi ikaw ang gusto ko, tapos na tayo. Harapin natin ang katotohanan na hindi lahat ng gusto natin nakukuha natin sa mundo. Baka kailangang tingnan mo muna yung respeto at dignidad ng iyong sarili at patunayan mo kaya mong mabuhay kahit wala siya. Maraming salamat, Mama Carla.
Pero Doctor Love, hindi pa namimili si Roseby.
Oo nga.
Sino sa tingin mo ang pipiliin ni Roseby?
Ah, ah, well, bahala ka na, Roseby. <laughs>
<laughs> Pili-
Hindi kasi sinabi na ni Roseby kanina, Mama Carla, naiingayan siya kay Lynn. So, isa yun siguro sa mga dahilan kung bakit siya umaatras na kay Lynn. So, that will teach Lynn a lesson sa kanyang pakikipagrelasyon in the future, kung meron man, to, you know, trim down a little at medyo konting tahimik para mas maganda ang buhay natin.
Okay, Doctor Love.